Okay, mga mare, mga pare, gusto ko lang mag-thank you sa inyo. Ayan, sa mga taga North ng uh, taga North ng Cebu. Gusto ko lang mag-thank you. Ito yung flowers na binigay sa akin kahapon. Kung natatandaan nyo. Ayan, thank you. Nakita ko rin at napanood ko kung paano to gawin. Ito ha, thank you sa nagbigay nito. Nakita ko yung video mo. Nag one point one million views. <laughs> Kung yung pag ano mo, may background music pa. Thank you dito ha. Salamat. Na-appreciate ko kahit mga gantong simpleng bagay lang. Pero grabe yung effort na ginawa dito. At na nabasa ko yung comment kanina. Tinapon ko daw. Hindi po. Lahat po ng binigay sa akin, tinago ko sa sasakyan, tapos nilagay ko po dito sa isang lamesa kasi gusto ko nga magpasalamat. Tapos, sa nagbigay ng mga buko, ayan o, eto, iinumin namin to syempre. Ayan, thank you po. At pagkatapos, syempre, dun sa may nagbigay ng tuba, dun sa may housing, yan, natatandaan ko. Binigyan ako ni nanay ng tuba. Salamat, iinumin namin to mamaya. Tapos, yung saging, eto. Salamat dun sa nagbigay ng saging. Ay, ano yung dagta? Tapos, meron pa nagbigay ng chicharon. Parang tinda pa to dun ah. Parang tinitinda niya pa. Ewan ko, binigyan niya ako ng chicharon. No, ayan oh. Ito, chicharon tsaka tuba. Mamaya to. Salamat po. Salamat dito. Tapos, salamat sa buko, syempre. Tapos, ito, may nagbigay pa sa akin. Anong tawag dito? Suha? Sure ka? Suha to? Oh, thank you sa nagbigay ng suha. Binigyan ako ng ano, suha. Apat, ay, limang piraso. Salamat po. Tapos, ito po, oh. Binigyan ako, may puso pa. May kasama, may kasamang puso. Talagang ano, isang buo yun. Tapos, syempre, thank you din po. Wait lang. Thank you din, syempre, sa nagbigay ng mangga. Hmm, pulutan din to mamaya. Tapos, meron pa, puro saging. Ayan, oh, thank you sa saging. Tapos, nagbigay din na itong bulaklak na to. F Y I lang po, hindi ko po tinapon yung mga binigay nyo. At tapos, syempre, ayun, may nagbigay pa ng langka. Yun, salamat din doon. Tapos, meron pang saging. Uy, saging. Ang dami. Tapos, syempre, last, si nanay. Yung favorite ko nanay. Binigyan ako ng stick, oh. Yung sa video. Nay, thank you! Yan, maraming maraming salamat po sa pag-welcome sa akin sa inyo sa Cebu, sa North.